Ayan mga kabayan, ito. Ito tayo ngayon sa may City Hall. Ayan, nakikita nyo po yan. Ayan o. O, di ba? Kapal ang mga muka. Ayan o. Ayan, tignan nyo naman po yan o, mga ginagawa nila. Ayan. Kung papansinin natin mga kabayan, siguro. Ayan. Dito to sa ano, sa Quirino corner ano. Corner Paco. Ayan o, eh, train. Ayan. Di naman mga yan nagmamando ng traffic. Tingnan nyo naman po yan oh. Linggo-linggo ngayon. Ayan, ang tagal nila. Di na lang tikitan kung titikitan. Ayan sila oh. Ayan, pansinin nyo po. Oh, ayan. Mga foreigner ang tinitira. Ito, mga Bombay, oh. Ayan sila, oh. Matagal ang ligawan. Ayan. Ayan mga kabayan, ayan sila, oh. Oh. Tingin nyo ba yung luwag ng kalsada na yan? Ayan, oh. Linggo ngayon. Sana nag-isip-isip naman muna sila magsimba. Ayan sila, oh. Oh. Mga nakatakip ang muka. Diyos ko naman, Maria Joseph. Ayan, oh. Matagal. Ayan. Pansinin nyo yan mga kabayan. Papaliwanagan, walang dinidikdik yung driver. Ayan, oh. Ayan, pansinin nyo yan. Ayan. Yan po nakakatakot dito sa ilalim ng Skyway, mga kabayan. Ito pa sa una natin. Titingnan po natin itong mga to dahil talaga namang di naman sa pag ano, linggo ngayon, pakaluwag ng kalsada, pero talagang active na active sila sa ano, hindi naman nagmamando ng trapiko.
Kaya sana, medyo ano na, mabigat ng gasolina ngayon. Dagdag pa po sila. Ito medyo ano tayo, stop lang. Titingnan naman natin dito sa kabilang stoplight. Tingnan nyo po kung paano sila umaano dito. Ito Quirino, ano, Quirino Osmeña uli ito. Binibidyohan natin. Ayan. Ayan, tingnan nyo po yung bukod tanging active na active paglinggo. Yung mga ano dito, ayan. Nakita nyo po yan, eh, naka, ano sa camera. Ayan. Nandito lahat sila sa kabila. Ayan, oh. Oh. Diba? Oh. Parang ano yung may ano, mga nag-aabang. Ayan, oh. Ayan sila, mga kabayan. Grabe, ang lulupit. Tapos ngayon, bababain natin. Titingnan natin sila. Tingnan nyo, ibababa ko sa salamin. Ayan sila, oh. Ayan, pansinin nyo po yan. Oh. Binibidyo. Ayan, panoorin nyo po yan. Ayan, paano naman yan? Tingnan mo. Pinapara nila nasa gitna. Ngayon, nagkukos ngayon ng trapiko dito. Ayan, panoorin nyo po yan. O, di ba? Dinidikdik yung driver. Ayan po. Ayan, tingnan nyo naman mga kabayan yung ginagawa nila. O, di ba? Nasa gitna po yan. O, tinagkukos po yan ng trapiko. Kawawa po dyan yung ano. Kawawa po dyan yung mga tako, linggo-linggo ngayon, Ginoo. Ayan, pansinin nyo po yan. Grabe. Mga nakaabang.
Di ba? Kitang-kita, ayan. Ang lulupit. Ah, lulupit. Ayan, ito si Kuya. O, tingnan mo, parang naka, nakaabang talagang ano eh.
Ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula.
Ayan, ang lupit. Lupit ng enforcer.
Paano dito na
Ayan o. Ayan, tingnan nyo naman yan. Mukhang bubuhatin na yung kotse. Ayan o. Adriatico Corner Quirino. Mga kabayan, ayan, dami nila oh. Linggo yan, linggo. Oh, di ba?